Sige, granted, for the sake of argument, sila ang tama at sila ang mabuti. Pero ang pinakamahalaga dito sa mundo ay ang magpuri sa Diyos ng may kaayusan. Yun ang tunay na goal. Kasi ang gagawin natin sa kabilang buhay kung magiging karapat-dapat ang isang kaanib ay puro pagpupuri sa Diyos. Lahat ng gagawin doon ay tungkol sa pagpupuri sa Kanya. Ngayon, granted, for the sake of argument, tama at mabuti ang mga exiters ayon sa kanilang sariling katuwiran. Ang tanong, paano? Paano nila maipapakita o maisasagawa ang pagpupuri sa Diyos ng may kaayusan? At kung talagang may karunungan sila o binabasa nila ang salita ng Diyos, dapat hindi lang iyon salita, dapat aktwal, dapat maisakatuparan. Pero ang sinasabi nila, ayaw nila ng leader or overall servant kasi ang pagkakaunawa nila o maling interpretasyon nila sa overall servant ay para bang dinidiyos ang overall servant, si Brother Daniel Razon. Mali ang interpretation nila. Kaya balik tayo sa punto, paano nila maisasagawa ang goal na makalugod sa Diyos? Paano nila maipapakita at maisasagawa ang pagpupuri ng may kaayusan? Yan ang dapat alamin para malaman kung totoo bang sila ay tinatawag na Kristiyano. Kung pagmamasdan lang natin ang mga exiters, ang ginagawa nila ay puro paninira. Nagpo-podcast sila, nagsasalita sa mga channel nila sa TikTok at YouTube, pero hindi iyon kaayusan. Kung magkakagulo at magkakabahabahagi ang ginagawa nila, hindi iyon maituturing na pagpupuri ng may kaayusan. Hindi iyon ang tinutukoy sa Biblia na pagpupuri ng may kaayusan kapag ang ginagawa nila online ay siraan ang overall servant ng MCGI. Bottom line, granted na sila ang tama at sila ang mabuti dahil nilalabanan nila ang overall servant na gumagawa ng mabubuting gawa, gaya ng MCGI Cares at marami pang ibang programang tumutulong sa mga nangangailangan, maging sa mga hindi kaanib. Granted, for the sake of argument, na tama sila kasi nilalabanan nila si Brother Daniel Razon na nangangaral at isinasakatuparan sa gawa ang mga salita ng Diyos. Nilalabanan sila ng mga exiters. Granted, for the sake of argument, sila ang mabuti at tama. Ngayon, sapat na ba na mag-online lang sila, mag-podcast at puro paninira? Wala silang mabubuting gawa. Nagmumura pa. Tapos kiniklaim nila na atheist at agnostic sila. Pero ang ibig sabihin ng atheist at agnostic ay hindi sigurado kung may Diyos o wala. Kung kiniklaim nila na atheist at agnostic sila, bakit sila nangangaral tungkol sa Diyos? Eh, hindi naman buo ang paniniwala nila na may Diyos. Kaya magulo sila. Wala silang karapatang magpaliwanag ng talata sa Biblia kung atheist at agnostic sila. Wala silang hayag na mabuting gawa. Sinasabi pa nila na huwag daw silang husgahan kasi ang mabubuting gawa nila ay patago daw.
Ganoon ang banat nila, patago daw at hindi dapat husgahan. Pero kung tutuusin, sila mismo ang unang humatol sa iglesia, sa mga kapatid at sa overall servant. Kaya nga sila lumabas at nag-exit kasi sila mismo ang unang humusga. Tapos ngayon, magdidemand sila na huwag silang husgahan? At ang katuwiran pa nila, huwag daw silang husgahan dahil ang mabuti daw nilang gawa ay patago. Tago daw at sikreto. Ngayon, paano malalaman ng iba? Paano nila maipapakita o maipapatotoo sa mga hindi pa Kristiyano o sa mga nasa maling relihiyon? Paano nila maipapangaral sa online ang mga sinasabi nila para makahikayat? Sapat na ba na maninira lang sila? Hanggang doon na lang ba sila? Paano nila ihahayag ang liwanag kung nakasulat sa Biblia na dapat makita ang liwanag para mapapurihan ang Diyos? Pero sa kanila, parang para sa sarili lang, hindi para sa Diyos. Paano sila makakaakay? Wala silang bautismo, walang kongregasyon, walang kaayusan sa pagpupuri. Kung may maniniwala sa kanila, saan nila dadalhin? Magulo ang samahan nila. Tapos, sinasabi nila, atheist at agnostic sila. Halatang halata, may espiritu sila ng diablo na nagdudulot ng pagkakabahagi. Sila mismo ang nagkakalat at sumisira sa kaayusan. Saan ang kaayusan ng mga exiters? Pagsamba, pagpupuri at kaayusan ayon sa Biblia. Sa Biblia, malinaw ang layunin ng mga Kristiyano. Magpuri sa Diyos ng may kaayusan. Ang sabi sa Unang Korinto, Kapitulo 14 talata 40. Datapuwat gawin ang lahat ng mga bagay ng maayos at may kaayusan. Hindi lang ito basta salita. Kailangan may aktwal na pagpapatupad. Sa kabilang buhay, ang mga karapat-dapat ay magpupuri sa Diyos. Sabi sa Apokalipsis, Kapitulo 7 talata 9 hanggang 11, pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako, at narito isang lubhang karamihang tao na walang makabilang, mula sa lahat ng mga bansa at mga lipi at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero, na may mga puting balabal at may mga palma sa kanilang mga kamay, at sila'y sumisigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, "Kaligtasan ay sumaaming Diyos na nakaupo sa luklukan at sa kordero." Kaya ngayon pa lang, dapat natin itong isinasagawa. Actual, organized, visible. Hindi patago, hindi magulo, hindi kanya-kanya. Ngayon, granted, for the sake of argument, tama at mabuti ang mga exiters ayon sa sarili nilang katuwiran. Pero tanong, paano nila maipapakita ang pagpupuri at pasasalamat sa Diyos na may kaayusan kung sila mismo ay ayaw ng leader, walang samahan, walang kongregasyon, walang pagkakaisa? Sa Hebreo, Kapitulo 10 talata 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon, gaya ng ugali ng iba, kundi mangagpangaralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong nakikita na nalalapit na ang araw. Maliwanag.
May pagtitipon, hindi puro livestream na siraan, hindi lang puro podcast na paninira. Kung pagmamasdan natin ang ginagawa nila, puro paninira. Puro content sa TikTok at YouTube na sinisiraan ng MCGI, ang kapatid at ang overall servant. Pero wala silang maipakitang kaayusan, wala silang hayag na mabubuting gawa, at wala silang samahan na tumutugma sa sinasabi ng Biblia. Sabi sa Filipos, Kapitulo 2, talata 15, upang kayo'y maging walang dungis at mga walang sala, mga anak ng Diyos, na walang kapintasan sa gitna ng isang liko at suwail na lahi, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayo na parang mga ilaw sa sanglibutan. Kung kayo'y ilaw, bakit nakatago? Kung may mabubuting gawa, bakit wala kaming nakikitang hayag? Sinasabi nila, huwag daw silang husgahan kasi patago daw ang mabuti nilang gawa. Pero sila mismo ang humatol sa iglesia, sa kapatid at sa overall servant. Tapos sila pa ang magdidemand na huwag silang husgahan? Mateo Kapitulo 5 talata 16. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Kung patago ang lahat ng gawa nila, paano luwalhatiin ng tao ang Diyos? Paano makikita ng iba ang liwanag? Kung kiniklaim nila na atheist at agnostic pa sila, bakit sila nangangaral tungkol sa Diyos? Ang atheist at agnostic, ayon sa sarili nilang definisyon, ay hindi sigurado kung may Diyos o wala. Pero sila, gumagamit ng Biblia at nagpe-preach ng mga talata. Saan ang consistency? Mateo Kapitulo 12 talata 33. O gawin ninyong mabuti ang punong kahoy at ang kaniyang bunga ay mabuti. O gawin ninyong masama ang punong kahoy at ang kaniyang bunga ay masama, sapagkat sa bunga ay nakikilala ang punong kahoy. Kung ang bunga ay puro sira, puro kaguluhan, puro pagkakabahagi, anong klaseng puno iyon? Sa halip na tumulong sa mga mahihirap, katulad ng ginagawa ng MCGI sa pamamagitan ng MCGI Cares, Fiesta ng Diyos, La Verdad Free School at marami pang iba, ang ginagawa ng mga Exiters ay sirain ang mga gumagawa ng mabuti. Santiago, Kapitulo 2, talata 17. Gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa, ito'y patay sa kanyang sarili. Kung wala silang gawa, kundi puro salita, patay ang kanilang ipinagmamalaking pananampalataya. Kung may maniwala sa kanila, saan nila dadalhin? Wala silang bautismo, wala silang kaayusan, walang kongregasyon. Ano ang ihaharap nila sa mga sumunod sa kanila? Unang Korinto, Kapitulo 1, talata 10. Ngayoy ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayong lahat ay mangagsalita ng iisa at huwag magkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi, kundi kayo'y mangagkasanib sa iisang pag-iisip at iisang paghatol. Kaya halata.
May espiritu sila ng pagkakabahagi at pagkakalat. Hindi sila nagtataguyod ng kaayusan kundi kaguluhan. Kung ang goal natin ay makalugod sa Diyos at magpuri ng may kaayusan, paano nila naipapakita iyon? Ano ang bunga ng kanilang gawa? Puro sira, puro gulo, at puro pagmamataas. Mga Hukom Kapitulo 17 talata 6. Sa mga araw na yaon ay walang hari sa Israel, ang bawat isa'y gumagawa ng matuwid sa kaniyang sariling paningin. Ganyan ang ginagawa nila ngayon. Kanya-kanya, akala nila tama sila. Pero sa katotohanan, wala silang direksyon at walang kaayusan. Ang tunay na pagsamba at pagpupuri ayon sa Biblia ay may liderato, may kaayusan at hayag. Hindi puro podcast, hindi puro paninira, hindi puro gulo. Hebreo Kapitulo 13 talata 17. Magsitalima kayo sa mga namiminuno sa inyo at kayo'y magsisuko, sapagkat sila'y nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na para sa kanila'y magsusulit, upang gawin nila ito na may kagalakan at hindi may hapes, sapagkat ito'y di ninyo mapapakinabangan. Konklusyon. Kung tunay na gusto nila ang pagpupuri sa Diyos, dapat itong makita, may kaayusan, may samahan, may kongregasyon, may mabubuting gawa, hindi patago, hindi puro salita, hindi puro kaguluhan. Kung atheist at agnostic nga sila, dapat nilang tanggapin na wala silang lugar para mangaral ng Biblia. Kung sinasabi nilang may Diyos pero hindi sila sumusunod sa kaayusan, paano nila mapapatunayan ang sarili nilang pananampalataya? Ang sabi ni Pablo sa Filipos, Kapitulo 4, talata 9, "Ang mga bagay na inyong nangatutunan at tinanggap at narinig at nakita sa akin, ang mga ito ang inyong gawin, at ang Diyos ng kapayapaan ay sasa inyo." Hindi sapat na puro salita. Dapat isinasagawa ng may kaayusan at hayag. Kaya sa huli, malinaw, ang mga Exiters ay hindi nagpapakita ng tunay na pagsamba at pagpupuri ng may kaayusan. Ang mga bunga nila ay kaguluhan at paninira. Ang espiritu nila ay hindi mula sa Diyos kundi mula sa kaaway na naghahasik ng pagkakabahagi. Kung gusto talaga nilang makalugod sa Diyos, sundin nila ang Biblia, hindi lang basa, kundi gawa. Hindi lang salita, kundi kaayusan. Hindi lang podcast, kundi tunay na paglilingkod. At higit sa lahat, kung kinikilala man nila ang Diyos sa salita, ngunit tinatanggihan nila ang kanyang kaayusan, malinaw na hindi nila siya tunay na kilala. Ang sabi sa Unang Juan Kapitulo 2 talata 4, ang nagsasabi, "Nakikilala ko siya," at hindi tumutupad ng kaniyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kaniya. Kung sinasabi nilang sila'y Kristiyano pero wala silang kongregasyon, wala silang pagsunod at puro paninira ang laman ng kanilang gawain, sino talaga ang pinaglilingkuran nila?
Diyos ba o sarili nilang damdamin at galit? At tandaan natin, sinabi sa Hebreo Kapitulo 10 talata 26, sapagkat kung ating sinasadya ang magkasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Kung sadyang tinatalikuran nila ang katotohanan at kaayusan na itinatag ng Diyos sa pamamagitan ng iglesia, paano pa sila magiging kaaya-aya sa Kanya? Hindi sapat na ipagsigawan sa podcast ang mga talata. Hindi sapat na mag-Facebook Live o gumawa ng YouTube video na puro reklamo at sumbat. Sabi nga ni Santiago, Kapitulo 2 talata 21. Hindi baga ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa nang ihandog niya si Isaac na kaniyang anak sa ibabaw ng dambana? Ang pananampalatayang walang gawa, patay, at ang gawa na walang kaayusan, kaguluhan. Kaya kung gusto talaga nilang makalugod sa Diyos, kailangan nilang ipakita ito sa gawa, sa kaayusan, at sa pagsunod. Hindi lang basta salita, kundi hayag at maayos na paglilingkod sa harap ng Diyos at ng tao, gaya ng itinuturo ng Biblia.